Kumusta? Welcome to my YouTube channel, DAYLINVLOG. And sa mga bago po na padaan, nag-share nga po ako dito ng mga simple editing, YouTube tips, and Facebook tips na I hope makatulong din po sa mga nagsisimula lang din po sa kanilang mga YouTube account. Okay, so bago tayo mag-start, I do apologize po kung lately hindi po tayo nakapag-upload ng regular upload na kagaya nito. But sobrang busy rin po sa trabaho. Pasensya na po, pero sinisikap ko po na magkaroon tayo ng mga reels and shorts video. Shoutout nga pala sa aking Facebook profile, DAYLINVLOG. And salamat po sa mga all the new followers po. And sa ating channel po, maraming maraming salamat kahit na hindi tayo masyadong nakakapag-upload na po na regular. Pero maraming maraming salamat po. Continue pa rin na kakaroon tayo ng earnings. Ito po yung ating naiipon. Kahit po yung mga luma natin na video po, nagkakaroon pa rin tayo ng income sa mga ads po natin na doon sa mga nanonood. Okay? So, kwentuhan lang po tayo for today. Ang isi-share ko lang sa inyo paano nga ba ako nag-start sa aking YouTube account. So, actually, yung account ko po ay ginawa lang po ng alaga ko nung 3 years ago nung nasa Riyadh po tayo. And sabi niya po, gumawa nga daw ako ng channel since lagi kami nagagala sa mall. So, dati gusto ko yung mga gala-gala lang po and nagko-cooking din tayo. Pero naisip ko lang din po na ang hirap pala mag-start ng ating mga channel and gusto ko rin po i-share dun sa mga baguhan din po kung ano po yung nangyayari sa aking account. So, updated po na yung sinishare ko. So, dun sa mga baguhan din po, huwag kayong maging, dapat consistent, hindi kagaya ko. Yung pag-upload, kung gusto niyo pong ma-monetize yung inyong YouTube account. So, lagi niyo pong mag-upload kayo ng mga video and random po muna, kahit ano po muna. Tapos kung alin yung mas mataas ang view, mag-focus na po kayo sa tinatawag na niche or kung ano po yung gusto niyo pong i-share sa inyong target audience. So, ayun po. So, nag-start nga po ako doon sa aking account and tuloy-tuloy naman po na nagkaroon na tayo ng mga subscribers. And thank you nga po pala again. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please i-subscribe nyo naman po ang ating YouTube channel and i-hit nyo na rin po yung notification bell button para lagi kayong updated kapag may mga bago po akong video upload. Okay? So, balik po tayo doon. So, kapag may napili na po kayong niche, yun po, ituloy-tuloy nyo na po yung pag-upload and doon sa mga nagsasubs to subs, kapag hindi pa po monetize yung account niyo, hindi naman po against dyan. Pero kapag na-monetize na, mag-focus po kayo sa inyong mga content kasi kapag hindi organic yung mga nagsasubscribe po sa atin ay yun, nag-unfollow po sila pag hindi na po nagustuhan yung ating account. So, dapat mag-focus din pa tayo sa content and organic po yung makita nating subscribers. Organic meaning to say, ano po, nag-subscribe sila sa channel natin dahil nagustuhan at hindi natin kailangan magsukli. Okay? So, ayun lang mga classmate, and dahil nga sa schedule natin pa bago-bago, pasensya na po, hindi pa ako nakakapag-upload, pero sikapin po natin. So, I hope dun sa mga gusto rin po magkaroon ng inyo pong mga YouTube channel, check nyo po sa mga playlist ko po na i-share ko na po yung mula nag-start ako dito sa YouTube natin. And yun, nakatulong din po, nakailang payout na rin tayo kahit papano. And kahit hindi tayo nagla-live, maayos naman po yung ating watch hours. And sa mga reels ko po sa YouTube, sa Facebook profile po ng DAYLINVLOG, visit nyo rin po. And sinisikap, monetize na rin po yan. And sinisikap po natin na magkaroon ng ads on Reels. Okay? So, yun lang. So, stay updated po. Pa-shoutout ko nga po pala yung ating Ravino family, yung aming Iceman, yung taga-deliver namin sa Henlin. Salamat sa pagbisita sa akin. So, ay, ano ko siya, follower ko talaga siya. Pag may mga bagong upload ako pinapanood. So, Ravino family, shout out! Ayun lang. So, God bless sa atin mga classmates. Stay updated and see you on my next YouTube video. Bye-bye!
My boy, my boy, my boy. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой.